Good morning mga katods. Andito tayo sa Petron sa may yan, Cafe de Lipa. At kasama natin ang mga kaklase natin ng high school, si Jones at si Miko. At ang bagong-bago niya Ninja 650, you know. So line na po natin ay KTM Adventure 390, Ninja 650, at tayo syempre. <clears throat> 1, 2, 3. So as you can see, umulan po. <laughs> Kaya hindi tayo makakabakbak ngayon. Woo! Joke lang.
Pwede na!
Si Jonel at si Miko po ay mga batchmate natin sa De La Salle Lipa, kung saan magkakaroon kami ng Grand Alumni Homecoming na kami po ang tawag doon? Kami po ang ano tawag doon? Host. Kami ang host. <laughs> You know? Jones. Ay. KTM Adventure 390. Yun. So, si Jonel po ay aking kaklase simula nursery. Yan. Talagang dugong <laughs> Divine Child Parochial School po kami. So, dahil binili siya ni Maring Ruth ng motor.
Oh my God!
Salamat, Maring Ruth! At pareho na naman kami ng hilig ni Paring Jones, you know? 390. Jones, para natin si Jones. You know, oh, di ba? So, kami po ay magra-ride kasama ang Chop Suey Boys. Ang sasama sa Chop Suey ay si Riker at si Kajo. At kami po ay pupunta ng Club Balay Isabel sa Terrazas Cafe. At kami magbe-breakfast and coffee. You know? You know? Wow!
Maraming maraming salamat, Paring Ruth. At binili mo si Jones ng motor. <laughs> May bago na naman tayo mga katambay sa atin. Yan, si Jonel. Siyempre, turuan natin siya. Paano magmotor. Naturuan natin siya. Ang unang ikakabit ay yun yung slider po. Kailangan niya kako mag-slider. Para siyempre, protection ng motor. Good in fact naman, naka-gear na siya. Yung pads lang niya, hindi pa din. So, turuan natin siya sa nabili. Sa riding shoes. Yan. Pasensya na po at naulan. Eh, wala tayong magawa eh. Hindi naman natin hawak ang langit. Pero okay lang. Hindi naman siya masyadong malakas. Ito, same day vlog and same day upload to mga katods kasi
What?
ngayon po ay bisperas ng Pasko later.
<laughs> Yeah, boy.
Christmas Eve. Yun no. Nauna na si Miko ah. Si Jones kasi limit daw ng brand new Kawasaki is 4,000 kilometer.
Gago!
Ah, sorry. Limit ng brand new ng Kawasaki is 4,000 RPM. Yung break-in period hanggang 1,000 kilometer. So, dati naiintindihan ko si Jones, hindi siya makabakbak. Sinusunod niya yun, syempre. Woo! Sarap. Kahit naman maulan mga katods, pili ka lang ng karsada na hindi makintab. Asfalto yan. Diyan ka pumesto. Tapos, pwede ka naman mag 120, 130 pitik. Ang mag-i-slide ka lang is, pag bigla kang gumamit ng ano, preno sa huli, yan, mag-slide ka dyan. O kaya, bigla-bigla, nag-ano ka, downshift ka ng gear. Yun, slide yan. Ayun, so gagawin mo, tutuloy ka na ganito. Then bitaw, let it go down. Tsaka ngayon mag-downshift. Yun, hindi pwedeng pagkabitaw mo, downshift agad, slide yan. So, ano lagi, allow yourself na magkaroon ka ng enough ano, space para sa braking. Sa ganitong maulan.
What?
Well, hindi lang ako magdadalawang daan sa ganitong basang karsada, syempre. Sure na yon. Sorry. Eh, napasunod ako kay Miko. <laughs> Malapit lang naman po ang Club Balay Isabel. So, pag galing ka sa amin, sa Batangas City, exit ka lang ng Tanauan, then go left, papuntang Talisay. Thank you pa rin, Lord, kahit papaano, umaambon lang ng mahina. It can be worse, di ba? Itong ganitong weather, rideable pa to eh. Huwag lang yung sobrang lakas ng ulan.
So, dito na po tayo sa Tanauan exit. Time check, 6:58. Umalis tayo ng Petron Cafe de Lipa is 6:50. So, 8 minutes papunta dito. Which is kung nakakahataw na si Jones, mga ano lang yan, cut in half yan. <laughs> Buti na lang, hindi na tayo pupunta doon. Laguna yun eh. Dito lang tayo. Ang dilim doon, no? Grabe. Ambon lang na malakas. Pero hindi naman siya matatawag pang ulan para 91 lang. 91 lang po ang toll gate. Dito po tayo sa Shell. Kung saan natin si Riker at si Kajo. At baka dumating pa ang isa namin kasama sa La Salle, si Andrew Chavez. Tingnan natin sila dito. Buti open na to. Dati sarado to eh. Tingnan natin sila. So dito na si Kajo at si Riker. Ayan. Take off na po kami papunta ng Club Balay Isabel. Let's go! Gago. Hindi ako tatawid basta-basta, oy. And we're off. Di na kami na Google Maps kasi imposibleng hindi mo makita yon eh. You know, Riker. Second time na po natin pupunta ng Club Balay Isabel kasi dyan po tayo nag-celebrate ng ating 25th anniversary ng ating opisina ng DMB Fire and Safety. So, syempre di ako nakamotor nun. At ako yung may asawa pa nun. <laughs>
Hindi totoo yan.
So, time check, 7:17. You know. <laughs> Riker. Ang kusinero moto. Ay! Kumembot! <laughs> Horny. Ito po ang ano. Ito po ang Mabini Shrine. Yan po. Mabini Shrine. Mas okay pa rin yung weather ngayon, ano, mga katods. Kasi it can be worse. Binibless ni Papa Jesus ang kanyang kaarawan. So mga katods, being ngayon po ay Christmas Eve, nakailang Christmas party na rin naman tayo. So, una nating Christmas party yung sa Chapsoy. Yan, ito po ang ating picture. Simpleng nangyaring ano lang naman, salo-salo sa bahay ni Riker. Then, ang second nating Christmas party ay sa Gym Buddies. Yan. Flash natin dito yung picture. So, sa bahay naman to ni Raymond. Napakabait nating ka-gym. Shoutout sa'yo, Kuya Raymond. Then, pangatlong Christmas party natin natendan is sa Sunshine 100 sa condo natin sa Mandaluyong. Yan. Post natin dito ang picture. Yan. Then, fourth. Ay, fourth ba? Ay, ayan. Fourth is the Mapua Judo Club. Yan, kasama natin. Ito po ang picture na kasama natin sila. Then, ang fifth natin Christmas party, syempre sa DMV Fire and Safety. Yan, post natin dito, picture. Yan. And then, ang sixth natin na salo-salo ay yung kahapon, kasama ang My Boy Lollipop. Yan, kahapon lang. Papa Ralph, salamat. So, para naging Christmas party na rin namin yun kasi umuwi siya from Australia. Eh di, nagkita-kita kahapon. So, I can't believe na kami ay ano na, 15 years as a, well, ang My Boy Lollipop ay nanggaling din sa gym. Eh, kami mahilig mag-gym. Magkakaibigan pa rin kami hanggang ngayon. So, eh, ngayon po ay last day na ng simbang gabi. Ay! Ay! Punasan natin ang ating lens. At mabilis ang edit lang tayo mamaya. Ay! Ay! So, ito po ang papuntang Bañadero. Yan, yung kaliwa po yan. Bañadero, papunta po yung Bañadero Bay. Yan, yan, yan. Bañadero Bay po yan. Yan. Maganda po dyan mga katods. May lomi, may breakfast. Tapsilog, ang wala lang yata sila yung coffee. Sana, magka-coffee shop naman dyan. Upcoming pa nating mga ride ay December 30, magra-ride po tayo sa Caliraya Lake kasama ang Chop Suey Boys. Ang mga naka-ride na natin ay nag-year end na po ang Batangas Moto Club. Nagpunta kami na Subic. Next week ko ipopost yung vlog kung saan may interesting na nangyari sa amin. <laughs> Kami po ay nahuli ng overspeeding sa SCTEX. So ginawa ko siyang teaser nung isang gabi sa FB channel natin. Hindi umuulan dito.
Putang inang yan. Feeling ko malapit na tayo. I can feel it. Ay, may ano. Ah, sarap ng walang ano. Grabe ang Tagaytay, balot na balot ng fog, oh. At may rainbow, oh. Yun, oh. Grabe. Grabe. Oh. Medical Center of Talisay. So, nasa Talisay na po tayo. Officially. <laughs> So, pagdating natin, <clears throat> photo ops muna tayo dun sa may Club Balay Isabel bago tayo pumasok, no? Baka magkalimutan kasi pag nakakain eh. Sibatan pa uwi. Medyo nararamdaman ko malapit na tayo. I can feel it na. Lapit na tayo. Gago. Parang ito ka. Ay! Yan na. Lapit na tayo. Nakikita ko na yung ano eh. Petron. Alam ko may gasoline station dun eh. Yan, ito na yata. Wala pa pala. Diretso pa si Riker eh.
Ay! Layo pa! Yun, baka yun. Ang Club Balay Isabel po kasi ay malapit sa paanan ng Sungay. So, pag pumunta ka na Sungay, pag nakita mo yung Club Balay Isabel, yung next na right, Sungay na yun. Diba? Tagal namin ah. City Plus Department Store. <laughs> Meron pala dito nun. Club Balay Isabel. Yun o. Yun o. Picture muna tayo dito. Picture, picture. Ari ka. Picture muna. ID daw. So, dito na po tayo sa loob ng Club Balay Isabel. So, oh, yun na yung restaurant eh. So, dito tayo pa-park. So, line up po natin Yamaha NMAX, Moto Ace, MV Agusta F3, Kawasaki Ninja 650, at KTM Adventure 390. Yun, no? Sama po natin ang napakalibog na riker.
Hoy!
Masarap nang magluto, mahaba pa dila. So, balik po tayo mamaya mga tods. Tayo may bumugchi muna. Tom Jones na ako.
Sige. Sungay ka? Akit ka, sungay? Ba? Tibay. So, buffet po pala ang breakfast dito sa Terrazas Cafe, which is 399 plus 10% tax. So, okay na rin. Masarap naman yung pagkain. Maraming maraming salamat, Chopsuey Boys, kay Riker at kay Kajo. At kami nakapag Christmas Eve ride. Maraming salamat din sa kasama natin sa De La Salle Lipa, si Jones at si Miko. So panalo naman yung food sa ano, no, sa Terrazas Cafe ng Club Balay Isabel. So meron siyang dalawang kanin, plain and garlic. Then meron siyang tinapa, itlog, syempre, longganisa, chicken sausage, at saka tapa. And meron siyang kape, tsaka iced tea. You know? For only 399 plus 10% service charge. Meron naman.
Ay!
Oh, ingat ha. Ingat, thank you ha. Yun oh. So, nakabalik na po kami ng Star Tollway ni Jones, mga katods. And again, dito ko na po siguro tatapusin ang ating video, ang ating Christmas vlog for today. Again, maraming maraming salamat sa Chopsuey Boys, kay Riker at kay Kajo. At dito sa kasama ko kay Jonel, kay Miko. Maraming salamat din po sa Club Balay Isabel at sa Terrazas Cafe. Napakasarap po at asahan nyo babalik po kami dyan. So, maraming salamat din po sa mga bago natin subscriber, sa mga nanonood sa ating munting channel mga katods. Mahigit isang taon na po tayo sa YouTube and more than 100 videos released. So, malapit na po tayo maging legit. Maraming maraming salamat din po sa mga sumusuporta po sa ating munting palabas, sa aking family, Chopsuey Boys, BMC, mga kaibigan na nagmumotor. Yeah. And again mga katods, ito po inyong Batanggenyong VJ, LaVeeJ Moto, signing out and Merry Christmas!